Randy, tara. Tama ka. Para makuha mo yung
Alright, for today's video, andito tayo sa Tarlac Circuit Hill at ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung tamang gears sa loob ng racetrack sa bawat corners. Hindi ako pro, hindi ako magaling. Gusto ko lang i-share yung mga libre kong natutunan dito sa loob ng racetrack. At ang video na to ay para sa mga newbie, especially sa mga first timer dito sa loob ng racetrack. Karamihan kasi sa mga naging followers ko, sa mga nanonood ng video ko, na nagsasabi sa akin personal, sa harap ko mismo na pinapanood nila yung video ko bago sila mag-practice dito, bago nila matutunan tong paglalaro nila sa loob ng racetrack. Nagbe-base lang din ako sa mga comment from Facebook, YouTube, TikTok, yung mga post ko doon, mga comment nila, chinecheck ko yan. Nagbe-base lang din ako dyan at mga nagsasuggest sila na gawa naman ako ng tutorial sa loob ng racetrack para sa mga newbie, especially sa mga first timer. Ito yung madalas na kambyo na ginagamit namin or gears na ginagamit namin dito sa Tarlac Circuit Hill para maiwasan o mabawasan yung pag-overshoot. Tara, simulan natin. So meron tayo ditong chart, buong mapa to ng Tarlac Circuit Hill. Nakalagay na rin dyan yung mga numbers from first turn hanggang last turn. Okay, dito tayo magsisimula sa stretch, yung may arrow na pula. Isang diretso yan papunta sa first turn. Okay, paliko na tayo sa stretch. Simulan natin dito. So yun, kung narinig niyo yun, nagdagdag tayo at ang gears na ginamit natin dyan ay fourth gear. High speed yan, fourth gear hanggang pagpasok dyan sa corner. Yan yung first turn ng racetrack. Nilagay ko na rin sa chart kung nasaan na tayo lumiko. Mula fourth gear, nagdagdag tayo to fifth gear. Bago pumasok ng second turn, nag-set tayo ng speed. Bumaba tayo ng dalawa, so nasa third gear na lang tayo ngayon. Straight tayo dito ng third gear hanggang umabot tayo dito sa fifth turn or tinatawag nilang Big C. Mula tersera or third gear, nagdagdag tayo hanggang kwarta or fourth gear. Set your speed ulit, nagbawas ako dito to third gear bago pumasok ng sixth turn. Dito na tayo sa pangwalong turn na tinatawag nilang double apex. Nagbawas tayo dyan to second gear bago pumasok ng corner. Ito yung likuan na maraming kumakalat at nag-overshoot. Dito na tayo bumelo sa ninth turn at nagdagdag to third gear.
Pag-exit natin sa pang-sampung turn ay nagdagdag naman tayo to fourth gear. Bago pumasok sa likuan ng eleven at twelve turn, nagbawas tayo ng dalawa. So from fourth gear, naging second gear na lang tayo dito. Pag-exit natin, nagdagdag ulit tayo from second gear to third gear. Yung third gear ay tagos na yan hanggang sa last turn. So ito na yung last turn guys. Ganun lang ulit, uulit-ulitin nyo lang from first turn to last turn kung paano yung mga gears na ginagamit natin. Practice lang. At yun, kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content natin, don't forget to follow our Facebook page, Awelmoto sa Facebook, YouTube at TikTok. At salamat nga pala sa pag-build ng ating race bike, Suzuki Vanworks, Vanworks Racing Team. At thank you din kay Santino The Ace for the tuning ng ating stock E C U to remap E C U. And don't forget na rin to share our video. Thank you so much sa suporta, and it's your boy Awelmoto, walang bisyo simbalang. Ciao!